Yun.
Nag-communicate muna sa Facebook hanggang sa siya po ay naging karelasyon niyo na.
Opo, una po nag-chat lang po kami hanggang po naging kami na. Tapos po hanggang sa nagkaigihan na po kami.
Baka pwede may Okay. Ayan.
Hello po.
Alright. Now, hindi pa kayo nakita in person.
Hindi pa po kami nagkikita. Sabi ko po kasi noon eh, uuwi na ako noon ng mag-isang taon na uwi ako. Huwag na muna raw akong umuwi at mag-iipon muna raw ako.
Okay.
Kaso napunta lahat sa kanya ang ipon.
Wow. Yun po ang pinakamasakit.
Hanggang sa malapit nang uuwi, nalaman ko po na meron pa pala siyang boyfriend na.
Okay. Saan po?
Tapos kinausap ko ang lalaki na ano raw, 7 buwan na raw sila. Nagulat na lang po ako.
Sige, sir, sandali, sir.
Napelikula ng pamangkin niya.
Ito na, sir. Ito na si Yolanda. Miss Yolanda, magandang umaga po, ma'am.
Yes, magandang umaga po, Sir Raffy, Idol.
Ma'am, gusto niyo pong kausapin si sir?
Si Sir, Emerson?
Opo.
Opo, sir.
O, sige, mag-usap kayong dalawa, ma'am.
Okay po, sir.
Sige.
Hello, hello, Emerson.
Yolanda, hello.
Yes, nandito naman yun.
Yolanda, narinig mo ko?
Opo, nandito naman yun, kotse mong binigay sa akin. Kunin mo na lang para wala nang gulo. Eh, sinabi ko naman yun sa'yo, kunin mo na lang, hinintay kita. Tapos bakit mo pinaabot pa ni Sir Raffy? Yung bigay mong pera sa mama, papa ko, yung mga gamot. Sa ibalik, sabi mo sa akin, bigay yun. Eh, utang pala, eh, bakit mo singilin? Pinatanggal mo pa ako sa trabaho ko, wala na akong trabaho ngayon. Kasi tinawagan mo yung buong land bank, pati sinabi mo pa, gold digger ako. Tapos sinabi mo buong land bank, nahiya ako. Pinagtawanan ako, pinagalitan ako sa kay managers, kay Sir, si Sir Bong. Tapos pinahiya mo ako sa mga kasama ko. Parang wala na akong ulo, naglalakad kasi sinabi mo, binigay mo man yun sa akin dati. Hindi ko naman yung tinago. Ibalik ko man yun sa'yo, bakit mo ako pinahiya? Alam mo naman sa simula't sa pool, makinig ka.
Hiningi mo yun dahil sabi mo, magpapakasal tayo. Eh ako'y nagtiwala ako sa'yo.
Opo, magpapakasal ako sa'yo. Opo, magpapakasal ako kasi minahal kita dati. Pero yung nagbago ang ugali mo eh. Lahat ng ano mo, binuboy-boy mo ako. Yung lahat ng away natin, pagalitan mo ako para kang sino. Doon, mabait na mabait ka sa akin. Kaya nga, gusto kitang pakasalan.
Paano kitang di papagalitan?
Gusto
Eh, siyempre, nalaman mo ganun sitwasyon, di ka pa ang sabi ko lang sa'yo, bakit mo ginawa lahat yan?
kitang pakasalan kita.
Sinabi sa'yo, ayaw mo Sabihan,
Pakasalan kita. Ngayon, Hindi kita ano, papakasalan sana kita, kaso lang yung ugali mo kasi masyadong bungangero.
lahat naman ng
Yung magalit ka sa akin, mag-aaway tayo, sabihin.
Sandali, ma'am, makasingit po. Ma'am Yolanda,
Yes po, sir.
kailan niyo po sinagot o kailan po kayo nauna nagkakilala ni Emerson?
Matagal na, sir, 2017 pa po.
Okay, noong mga panahon na yon, kilala niyo na po yung boyfriend niyo si James?
Ay, mahiwalay na po kami ni Emerson, sir, saka ako nagka-boyfriend po.
Kailan kayo nagkipag-boyfriend kay James? Anong buwan? Anong taon?
July 2020 po.
July 2020.
Opo.
Sir Emerson, noong July 2020, nagbibigay ka pa ng pera sa kanya?
Wala na po.
Hindi, si Emerson, tinatanong ko.
hindi po, sir, hindi po totoo yun na 2020 lang, samantalang kinausap ko po yung lalaki, eh, sabi niya 7 buwan na sila noon. Dahil nung una pa lang, isinita ko na siya. Sino na naman yung lalaki na yan, sabi ko po sa kanya. Ah, pati naman yung mga friends sa simbahan, sa church, sabi niya, ang anuhin ko. Nung pala, totoo po pala.
Okay.
Tapos umamin po ang lalaki.
Pag-usapin ko kayo ulit and then maghanap po tayo ng paraan na para kayo po'y magkasundo at maayos itong problema. Napabor po kay Sir Emerson. Okay? Na hindi naman ganun gaano kabigat sa iyo, Ma'am Yolanda, na hindi mamatay sa gutom ang iyong family. Ito lang sinasabi mo.
Opo.
Okay sa'yo? Sige.
Okay po.